Yung isang ano dito nakatigil na tren. Ayan. Yung Dr. Santos Station. Ayun. Medyo delikado lang tumawid dito. Ang dami mga sasakyan. Ayan. Wala ring ano, designated na jeepney stop, bus stop. Ayan. Laking ginhawa nito sa mga ano, no, taga Parañaque, mga taga Cavite na rin, ano, Las Piñas. Pinakadulo, LRT1 Cavite Extension. Wala pa. Kailan pa kaya masisimulan yung tatlo pang istasyon? Ayan, tara mga kabayan, mag-update tayo ng LRT1 Cavite Extension. Ayan, nandito tayo sa may Barangay San Dionisio sa Parañaque City. Ayan, nasa ilalim tayo ng C5 Cavite Link Project. Ayan. Meron na palang ano dito, oh. May pedestrian crossing. Ayun, daming bumababa doon, no? Papunta dito sa may Dr. Santos Station. Ayun, napaka-busy na nito lalong kalsada na to. Ang dami nang sumasakay. Ayun. Medyo delikado lang tumawid dito. Ang dami mga sasakyan. Ayan. Wala ring ano, designated na jeepney stop, bus stop. Ayan. Ayan. Ayan, nagka ano na dito. Nagkaroon na ng intersection. Kawawa rin yung mga ano, no, mga pasahero, no, mga kabayan, no. So sobrang dami na ng mga sasakyan. Ito, yung SM City Sucat. Ayun. Ayan. Ayan. Medyo nalanta na yung ibang puno. Napakainit sigurado dito pag summer. Walang mga ano dito sa gilid eh, mga puno.
Maliit lang yung nagawang ano, sidewalk. Ito na. Napaka-busy na nito. Dr. Santos. Ayan, meron mga modern jeeps. Yun. Ito na oh. Doon ang mga ano, mga riding ano, mga motor. Ayun, may dumadaan. Ayan na. Dr. Santos na. Ayan. Ganda nitong Dr. Santos Station. Ayan. Ano, malagyan pa ng ano, ng mga halaman o mga puno para lumamig. Ayan. Paglabas mo kasi ng istasyon ng init. Ayun ah. Marami ng pasahero. Mas marami ang papunta ng Dr. Santos kaysa papalabas. Ayan. Laking ginhawa nito sa mga ano no, taga Parañaque. Mga taga Cavite na rin ano. Las Piñas. Yun, merong creek dito oh, sa gilid ng istasyon. Hindi ko lang alam kung meron pa papunta doon. Ito oh. Diba? Ayun. Ito oh, meron pa sa gilid. Wala naman mga vendors. Ayan, ito pa oh. May isa pa.
Ang laki nito mga ano, mga concrete railings. Tignan natin to. Ayan. Medyo malayo nga lang ang lakad papunta sa pinaka stasyon. Ayan. Doon pa, sa gilid pa, meron pa. Meron pang ano, creek. Ano pa kayang gagawin dyan? Okay. Ayan. Pwede na rin wala to eh, no? Halos ito lang ang dinadaanan. Ayun. Yung mga private vehicle. Ayun, dito. Mga ride hailing app. Ayan. Mga modern jeeps. Eh ano pa rin, traditional jeep. Ayan. Ang lawak nito. Sucat Highway. Walter Mart. SM LRT 1. Yung mga biyahe. Lawak pa oh. Ito na yung pinakamagandang istasyon na nakita ko sa LRT. Ayan po, meron pa dun oh. May daanan pa. Ayan oh. Yun, may nakahinto dun. Ayan, ang pinakadulo ng LRT 1 Cavite Extension. Ayan na. Pinakadulo ng LRT 1 Cavite Extension. Ayan. Pabalik na to isa. Ayan.
Ayun. Pinaka-estasyon. Ganda pala dito, oh. Ayan. Yung terminal ng modern jeep. Ayan, pwede pala dun, oh. Ito pa, oh. Mga pasahero. Laki pa nang ide-develop dito. Pero sana ano, maging ano na lang talaga, ano, open space na lang. Hindi rin naman maganda yung sobrang dami ng ano, ng developments. Kailangan pa rin talaga ng ano, mga open space. Lalo na pag nagkalindol, diba? Ganda, oh. Kailangan pa rin talaga ng mga open spaces para sakaling merong mga lindol, merong matatakbuhan mga tao. Ayun. Ang ganda talaga dito, oh. Ano na to, oh. Villar City na to mga kabayan, ha. Ayan. C5 extension. Meron ng ano, signage ng Villar City. Ano? Ayan. Ito na yung pinaka ano, no, modern na train coaches. Ayan. Doon wala pa. Punta ng Las Piñas, Zapote at Niog sa Bacoor, Cavite. May problema pa sana doon sa right of way. Kaya hindi matuloy-tuloy. Tatawid ka dito, hindi mo masyado makikita yung mga sasakyan galing doon. Pero pang ano din, may bakod pa. Ayan, may semento. Kaya dapat dito, ingat na ingat kang tumawid.
Pinakadulo ng LRT 1 Cavite Extension. Wala pa. Kailan pa kaya masisimulan yung tatlo pang istasyon? Nandun ang Dr. Santos Station. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Ito, nasa ano tayo? Track 30th sa BGC. Yan eh. Parang cherry blossoms din eh. Ganda. Kulay puti ito. Ayan eh. Ganda pa ng background na building. Diba? Meron din ano. Ganda oh. Meron pa dito sa kabila. Ayun. Ah. Parehas din, kulay ano rin, puti. Ito. Sa ilalim hindi masyadong kita. Meron pang ibang mga puno doon. Ayan. Pero yung iba wala ng bulaklak. Ganda, grabe.